Diyos ko, after 3 hours, 15 minutes, nakarating din kaming IKEA. Sobrang traffic sa Santo Tomas, sa Skyway. Anyway, nandito na tayo. At ang daming tao kasi today is a Sunday. Plus, Mother's Day. Kaya ang daming tao.
Mga ano to eh, yung mga so,
Titingin muna kami. Kitchen. So, sobrang dami, medyo na ano kami. Pero ito, may nakita kaming ano, side table, 2990 lang.
nakaka-overwhelm. So,
Ganda. Ang lalim ng storage.
mayroon kang papatungan, tapos may dalawang storage. So, ang dami magagawa.
So, so far, yan ang nagustuhan namin isa.
Pwede na.
Itong isang table din, bet namin para sa master's bedroom. 3490. Ayan.
Mas maiksi yun. 9137.
Tapos, ganyan mo siya.
Ito, 97.
Ganyan siya. Yung taas, wala.
Ha?
Ay, sakto kung may saksakan.
Oo, kasi open.
Oo. Ano yung sa isang sabi mo?
Ito malapad, tapos maiksi. Mas maganda to, pababa.
Ah, okay.
Kasi space saver. Madami ka na malalagay.
Ito naman yung iniisip namin sa living room. Pakita ko nga buo.
Pero mababa.
Ayan.
Mas maganda sana mas mataas.
8990. Mababa naman talaga.
Kasi yung TV andito.
8990. Ito, pwede rin to dun sa aming, ano, parang hallway. Lalagyan siya ng shoes. Ayan. 7990. Tapos ang nipis niya. Tapos pwede pang may lalagyan sa taas. Pero, lalagyan din natin salamin ganito. Oh. Pwede rin. 2990 lang naman.
Saan ulit?
Terno siya.
Saan part?
Doon sa side ko, mas bagay ito kasi mas manipis siya. So, ito ay Eket. 38. Ayan. Pwedeng lalagyan ng books. Tamang-tama, may mga books akong hindi binabasa. Tapos mga anik-anik sa ilalim. Ayan.
Pwede din.
Ito pa isang option namin sa living room.
Hindi ko siya masyadong bet.
9990. Pero mas maganda siya kaysa dun sa isa.
Hindi ko masyadong bet.
Mga nasa sofa na kami. Tumingin-tingin na kami pero ang mamahal. Tingin tayo dito baka may mas mura-mura. Mababa din yung blue pero ang ganda sana ng blue.
Bakit nauuso yung sofa na ang bababa ng sandalan, no? Eh, mas masarap kaya sumandal sa mataas.
Karamihan mababa.
Kagaya nito, ang baba din. Ito, tipid version ng lalagyan ng TV. 1290 lang. Pero exposed, nakikita. Parang budget room to eh. Itong isang ato.
Kung covered sana yung ibang part. Maganda rin to sa gilid dun sa office. Tabi-tabi. Kasi pag magtitingin ka ng sunset,
<laughs> Tinatry namin to pang outdoor.
outdoor. Tsaka folding siya, oh.
2990 lang. Pero yung chair, 2450. Ayan yung chair.
Maganda yung table.
Ayan yung chair. Marami pa kaming titingnan.
Diyos ko,
Ito yung isa sa pinakamura naming nakita. Tingnan nyo, ang laki niya. Tapos ang daming storage. Pwede ito dun sa living room. Yung di ba kunyari yan, tapos nandito yung TV sa taas.
saka mataas, kaya hindi awkward.
10,990 lang. Oh. Oh, tapos ang daming storage sa baba. Oh. Kasi meron dito, meron din dun. Sulit to sa 10,990.
Sobra. Tsaka gusto ko mataas. Kasi yung TV, hindi naman mababa.
Ang ganda sana nito pang kitchen.
Pero pang kitchen.
Kulay blue.
Pero ang ganda. Bagay yan sa bahay.
Ganda. 8,990 lang. Oh, baka bet niya.
<laughs> Ganda.
8,990. Oh, ganda. Ganda ng pagka-blue.
Ang ganda nga ng pagka-blue.
Ganda rin ng pagka-green nun.
Yun na yung sasabihin ko pa lang eh.
Kaso 2990.
Yun yung sasabihin ko eh.
Bet niya, 2990.
Ang ganda nito.
<laughs> Ganda, parang lalagyan ng kayamanan. Tingin. Ganda. <laughs> Saan natin? Ito, pwedeng lalagyan ng mga files. Letter tray. 990 na lang nakasale. Ayan. Sa office namin lalagay kung sakali. Nakasale siya. Medyo mahal to. Itong mga ganito. 1390. Ito, 49. Ito pa yung isang sulit to. 6990. Pero tingnan niyo yung malalagay. Ang dami.
Tatlo. 3 by 4.
3, 6, 9, 12.
So,
12 na box. Mura niyan.
may sa taas pa.
Oo nga. Kaso masyado siyang malapad para sa office namin.
Yun o, may butas. Ang dami.
Gusto din sana namin to, kaso masyadong mahaba.
Ganda din to.
O baka bet nyo, 8,990 lang. Ayan siya, oh.
Ganda. Wala bang mas maliit?
Kaso hindi kasya sa amin. Kasi nagsukat nga kami kanina eh.
Kainis naman.
Sayang.
Baka meron pa.
Parang ito yung isa sa pinaka-bet namin. Naka-sale siya from 5990, 12,990 na lang. Ganyan itsura niya, oh.
Tapos, wood sa taas. Tapos, open dito. Kung may saksakan. Tapos, may mga cabinet. Ganda, ganda to. Isa to sa finalist na gusto namin. Yan. Ito din, medyo bet namin para sa taas naman, yung sa ilalim din ng TV. 6,990 lang. Pero tingnan nyo, ang daming storage.
Tapos open, may saksakan.
Oo.
Makakalusot yung saksakan.
Sayang. Gusto namin white, eh beige to eh. So, tingnan natin. Nakakalula, ang daming maganda. So, pag pumunta dito sa IKEA, dapat, ano, mahaba pa ang oras. Kasi ang dami <laughs> pwede makita, nakakainis. Nakaka-overwhelm. Tingnan nyo naman, wala pa kami sa kalahati.
Maganda rin to.
Okay, may nagustuhan na naman kami. <laughs> Ito, 6,990 lang. Pero tingnan nyo, ang daming malalagay na shoes.
Shoe rack. Oo, pwede. Sa living room.
Mga 8 pairs sa isa. So, 16 pairs. Oh.
Tsinelas, sapatos.
Tapos may drawer pa.
Tapos may patungan pa dito ng mga design.
May patungan pa.
Tapos pwede maglagay nga ng mirror.
Oh. Tapos manipis lang siya.
Bagay siya sa aming
Oh. Eh, maliit lang ang bahay namin eh. Oh.
30.
Kaya bagay na bagay.
Ilan ba yung... Ay, hindi. Okay lang naman kasi daanan yun eh.
Ito inisip namin pang guest room since hindi naman sila magtatagal. 4,990. Tingnan nyo. Ang ganda na rin. Ang daming mahahanger. Ayan, oh. Oh, tapos sa baba may shoe rack. Ganyan. Or kung ano man dala nila. Pwede na to 499.
Ilan ito?
Ito naman, parang napipisil naming storage sa office. Kasya dalawa.
3,990 lang.
Oo.
Sobrang sulit.
So, 8,000 dalawang ganyan. Oh, ang dami.
Maglalagay na lang ng ganito.
Ang taas niya. Oh, mamamaximize yung office namin.
Oo.
So, kahit dalawang ganyan kasya. So, 8,000 lang. Ganda. So, yan ang model niya. Bookcase Billy, 3,990 kung kailangan nyo din. Ito din yun, pero pag may kasamang tempered glass na door. Ayan, oh. So, magiging 7,990 siya. Ayan. Yan din yung tinitingnan namin kanina with door lang. Sa office chair naman, naiisip ko ito. Trinay ko kanina, ang komportable. 5,990 lang. Abot na abot dito yung
Polyurethane lang naman. Hindi naman leather.
yan, 5,990. Ang gusto ko kasi dito, tingnan niyo yung bato ko, saktong-sakto, oh.
Oo.
Sarap. Tapos may patungan ng kamay. Pag napagod sa work. Sakto to sa height ko. Ewan ko sa'yo. Tingnan mo.
Hindi naman sobrang malayo height mo sa mas mataas ng konti.
Okay, move on na kami sa dining table.
Bet mo ang wood.
Ha?
<laughs> Bet mo yung wood.
Hindi naman. Nakita ko lang <laughs> dahil mura.
Mura nga ah.
3,900 lang eh. Tapos eto, space saver.
3,990 lang oh.
Pwede mo ilagay sa loob.
Oo nga no. Pagka similar dun sa atin.
Tsaka ano.
Ito yung iniisip naming table. Tapos yung chair blue. Bagay ba? Ano sa tingin niyo?
Oh, kasi blue and white yung bahay namin.
Oh, blue and white kasi yung bahay namin. So, tsaka para hindi naman puro puti.
1,500.
1,550 yung chair. 990 tong puti. Ayan.
Cute nga nito eh, pero
Ito yung isa namin nakita na pwedeng chair. Mas okay siya. 1,650 ang isa.
ang mura, no?
Naka-sale siya eh. 1,950 dati.
Kulay blue pa.
Ito yun siya pag black. Pero gusto namin yung blue kasi nga blue yung bahay namin.
So, bibilhan na lang namin ng ganito siguro.
Ayan, oo. Nalalagyan pa siyang foam.
Para mas soft. Pero kahit walang foam, konti yun. Masarap sa likod.
Trinay naman namin.
Nakalapat.
Sa bar stool naman para sa counter. Parang mga ganyan nga lang din yung kalaki. Ito yung napipisil namin. Si Ingolf, 3,990.
Medyo mahal.
Pero maganda siya. May design siya. Oh.
Lahat ng upuan may ganito. <laughs> May unan.
Pwede namang wala.
Oo.
So, ito yung isa sa wardrobe na gusto namin. Yan. Para mas kita niyo.
Pwede din.
Pag binuksan to, ganyan. Ayan.
Mas mahal to, pero pwede.
May mga drawer din. Ay, yung katabi daw, pwede din daw. Ito kasi, 19,990.
Share nga lang tayo ng hangiran. Share lang. Pero ang dami ding storage.
Eh, marami tayong damit na hinahanger eh. So, dapat dalawa talaga. May nakita kaming mas malalaki kasi hindi kasya sa amin.
Maganda din. Matangkad eh. Mababa yung sa... Pwedeng patungan ng...
Pwede din tong isa. Pinipicturean ko na rin para makita namin yung model pag binalikan namin. So, ayan siya. Oh. Ayan. 19,900. Oh, tapos meron pa siyang basket ditong ganito. Oh. Diba? Ganda. <laughs> Social.
Ito din.
Oh, ito din daw, 21,750. Mahal lang konti.
Pero mas matangkad. So, mas maganda kasi yung...
Oh, ito mas maraming basket. Pwede nga rin to.
Pwede rin to.
So, tignan din natin yung ano, model para matatandaan <laughs> namin.
Ang daming options.
Ayan, 21,750. Yan ang itsura niya. Pwede natin palagyan ng salamin.
Actually, parehong size.
Baka merong door na may salamin. Ang daming closet. Ang dami namin nagugustuhan kasi yung ibang malalaki. Hindi kasya sa bahay.
Oh, kama na kami. Diyos ko, pagod na ako. Tingnan natin yung mata ko. Tingnan niyo yung mata ko. Antok na antok na. Ayan, oh. Antok na antok na yung mata ko. Ito yung isa sa kinoconsider namin bed frame, yung Nordli. Queen size ay 12,990. Tapos may storage na sa baba.
Tatlo, meron din ba sa kabila?
I think wala. Ay, meron!
Eh,
Apat!
anim, may tatlo. May isa pa doon.
Ay, anim nga ang storage. Mura na to. Ay, oo. Sulit na to, ha?
Ay, Diyos ko, napakadami may lalagay.
Oo. Tapos yung closet natin na napili. Oo. Dito mga kumot, punda.
Yun nga. Hindi mo na kailangan problemahin saan yung mga cover.
Ay, ang ganda. Maganda to. Kumain. Ayan, nakahiga na ako sa kama. <laughs> Pwede namang mahiga eh. Dapat nga dito sa harap eh. Ayan. Ang sarap. Pagod na ako. Eh, may 2 hours pa kami. Hanggang 10 p.m. pala to.
Mga 30 minutes na lang, tapos kain na tayo.
Oo, gutom na ako. Ginabi na kami. May God, ano oras na? 8. 8 p.m. <laughs> Candelaria pa kami uuwi. Nasa Pasay kami. Hiwal. Mga may makita pa tayo. <laughs>
Ay, Diyos ko po. Tama na.
So yan, tapos na kami mag window shopping, mag ano naman kami, food trip. Sana may makain kami. May mga vegan naman dito. Tsaka vegetarian. At pescatarian, syempre. Okay, meron tayong plant balls. Ayan, kaya may flag. May kasama siyang mashed potato. And meron tayong mushroom soup na punong-puno dahil self-service pinuno ni Mahal. May kasama yung bun. And salmon with spaghetti. For dessert, meron tayong cheesecake. Tapos dito kami lumupo malapit sa drinks. Refillable kasi yan. Ayan. Favorite namin yung Nordic drinks for 50 pesos. Ayan. Diba? Ang lapit namin. So, kain tayo. Oh, ito yung Nordic drink ko. 50 pesos refillable yan. Only. So, kain na kami. Tinikman ko yung mushroom soup nila. Ang alat. As in, ang hirap kainin sa alat. Naparami ng asin. Ang dami pa naman namin kinuha.
Medyo.
Cheesecake. Ayan, <laughs> magmumukbang eh. Ay, oh, nakuha ko pala isang kutsara.
Hindi naman grabe. Kaya ko naman.
So, itong plant balls, hindi naman bago na sa amin to. Natikman na namin to dati. And isa to sa aming favorite. Although may Swedish meatballs na rin sa 7-Eleven, iba pa rin. Ha? Kain tayo. Masarap sana. Sana konting less alat. Pero medyo matabang yung gravy ng meatballs. So, pag pinaghalo mo siya, pwede na. <laughs> Ang mura ng rice dito, 30 pesos lang, no?
Mura na nga yun.
Samantalang sa restaurant sa labas, pagkakain ka minsan 50 pesos ang ano, ang dapat pala nagtabi tayo. Sa mukbang tayo.
Kaya,
Kita niyo si ate.
oo nga, bagay nga yung mushroom soup dito.
Oo, kasi medyo matabang yung gravy ng plant balls. Lahat nga pala to, ang total 1,000. Sabi nga nung cashier, kinumpute ah. <laughs> Saktong 1,000. Pwede na. Ang nagpamahal yung salmon, 395. Mashed potato, tapos nilagyan ko ng mushroom soup. Bagay din yung mashed potato sa ano, mushroom soup. At yung bun, syempre, tikman natin sa mushroom soup. Sasawsaw natin ganyan. Ayan, sasawsaw natin. <laughs> Sarap. May spaghetti pa nga pala. Broccoli. Tikim nga ng spaghetti.
Medyo malansa. Kulang sa ano. Kulang sa herbs para mawala yung lansa.
Talaga?
Parang walang herbs eh.
Wala man lang siyang salt and pepper.
Kaya nga. Mahal pa naman. Yung spaghetti, ano, bland.
Wala lasa.
Kung anong inalat ng mushroom sauce.
Ano ba yan? Hmm?
Malansa. Huwag kayong order ng salmon niya. <laughs>
Lansa.
Mag-plant balls na lang kayo. Kung hindi pala tayo umorder niyan, nasa 600 plus lang. 395 agad yun. Kala namin masarap eh.
Hindi naman na.
Kasi yung itsura nung sa ibang umorder.
May grilled tiger prawns. Baka mas okay kayo. Oh, garlic tiger prawns.
Anyway, tapusin muna namin to.
Baka may salt and pepper. Kuha ako.
Yeah. Pauwi na kami. Si Mahal nagda-drive dahil ako inaantok na.
First time ko sa Metro Manila.
First time niya mag-drive sa Skyway.
Gabi pa.
Pero maluwang, pero mamaya may traffic doon banda sa airport.
Continue for 5 kilometers.
Ay, finally nakahiga din. Sa bahay na kami. <laughs> Salamat sa pagsama sa amin sa una sa bahay sa Rizal. Sunod sa Abenson, sa IKEA. Good night.